Ito nga pala yung mga kailangan natin para sa conversion ng PCX. Hindi pala siya conversion, plug and play lang siya. Pero tapos, eto, bumili ako ng bagong disc ng PCX 150. Tapos, preno, brake pad ng Honda Click 125. Tapos, itong bracket na to. Itong bracket na to, binili pa to sa Shopee, galing Indonesia. Tapos, para mag-fit siya dito. Kasi yung caliper ng stock, ito yon sa stock na caliper. So, hindi siya pwede gamitin dito kasi malapad tong ano na to eh. Malapad tong disc brake na to compare doon sa stock. So, kailangan natin is ganito para lumapat siya. Eh, kakabit ko na siya doon. Ayun o. Ayun yung PCX front mags. Tapos, kakabit ko na to. So, ito na. Ilalagay natin tong itong disc brake. Kasi yung disc brake na itong PCX na to, itong PCX Mags, luma na. Ito siya, oh. Ayan. Malalim na yung tama niya, kaya pinalitan ko siya ng bago. Bali, itong bago na to ay ano lang to. Hindi siya original kasi mahal yung original eh. Ayan, kakabit ko na ito yung mga tornilyo niya. Kabit ko muna. So ayan, nakabit ko na pala yung disc brake. Meron pala ditong ano, yung maliit na brake, parang disc brake din para sa ABS. Bali, tinanggal ko na yon kasi wala naman ABS yung Honda Click. Tinanggal ko na yon kasi pasikip lang dito. So ayan, tapos ko na malagay yung bagong disc brake. Ayan, kakabit ko na siya doon sa may doon. Ito nga pala yung itsura niya kapag nakakabit yung bracket. Bracket na malaki. So ayan, lalagyan na natin siya ng caliper. Lagay na natin tong caliper. Sobrang dali lang na ito. Gawin mo. Yan, ganyan mo muna. Tapos, pasok mo rito. Yan, diin mo. Pasok mo to. Ito. Pasok mo rito. Yan. Okay na. Tapos, yung gulong naman pasok natin yan. Titingnan natin kung maganda ang play niya. Ayan. Yung itsura niya kapag may caliper na siya. Ayan. Nandun na yung nandun na yung brake pad. Lagay na. Ayan. Sunod natin tong gulong. Gulong ng PCX.
Dito pala sa gulong ng PCX is yung itong spacer na to, pang PCX to, bali ginrind lang yan para mag-fit dito kasi mahaba yung sa stock eh. Pero stock pa rin do ng PCX. Tapos yung ihi niya stock ng Honda Click. So ayan. Nandito yung isang spacer. To, spacer to, ito. Yan. Spacer yan ng PCX. Pala yung ano niya, yung itsura niya kapag naikabit na. O, ayan o. Yan. Medyo maingay pa kasi kumikiskis yung brake pad. Bago kasi yung pad, bago rin yung plate. Ayan. So goods naman, working naman lahat. So, preno natin. Wala kasing taga-ikot eh. Ayan yung preno. Preno natin. Ayan. Okay. Okay na yan. Hihigpitan ko na lang. Itong nasa likod pala,